Paano nakapasok sa kaisipan o utak ng isang tao ang maling mga kaisipan o maling mga paniniwala? Pag-aaralan din natin, mga kaibigan, kung ano ba ang mangyayari kung ang tao'y nabubuhay na taglay ang mga maling kaisipan. At pag-aaralan din natin ang kabutihan kung ang tao'y mabubuhay na taglay ang tamang mga pamamaraan o pag-iisip. At aalamin din po natin, mga kaibigan, kung hindi mababago ang pamamaraan ng pag-iisip ng isang tao, ano kaya ang mangyayari sa buhay niya? Ang sabi ng Biblia, mag-iba na kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Ikaw ay dumating sa sanlibutan bilang isang musmos na sanggol. At noong sandaling ikaw ay pinanganak, ikaw ay sinalo ng maraming mga kamay upang simulan ang isang proseso ng paghubog o pagtatatag sa iyong personalidad o pagkatao. Kasama sa mga humubog sa iyong pagkatao ay ang iyong pamilya, ang iyong kultura, ang iyong kapaligiran at ang iyong paaralan. At ito ay pwedeng maging isang delikadong kalagayan. Dahil kung hindi katotohanan ang kanilang itinuturo sa iyo, ikaw ay pupunuin nila ng maraming mga maling katuruan o kasinungalingan. At ikaw ay tuturuan nila ng maling mga katuruan at maling mga pananaw sa mga bagay at maling pagkakilala sa iyo mismong sarili. Ibig sabihin, mga kaibigan, sa pamamagitan ng kanilang maling mga katuruang itinuturo sa iyo, ay papatatagin nila sa iyong kalooban ang isang pamamaraan ng pag-iisip na magbubunga ng isang maling pundasyon ng pagkatao. Tayo ay sinanay nila bilang mga alipin at mga utusan at mga katulong sa bukid at mga taniman na tagapaglingkod sa ibang mga tao. Hindi tayo tinuruan na pwede tayong magkaroon ng sariling business o magkaroon ng sariling kumpanya at manguna sa isang bansa o magkaroon ng sariling malaking mga ari-arian. Sa halip, itinanim nila sa ating mga kaisipan na hindi ka pwedeng magkaroon ng sariling gasolinahan o malaking mga pag-aari. At tinanggap natin ang kanilang maling kaisipan. Kaya nga ang ating pangangatwiran ay nagsasabing, hindi ako maaaring magkaroon. Ako ay trabahador lamang. Hindi ako pwedeng maging amo. Sa totoo lamang, tayo ay na-brainwash nila ng husto hanggang sa malalim na nakatanim sa ating mga kaisipan ang pagkatakot na magkaroon ng sariling mga ari-arian.
Natatakot tayong magtagumpay. Natatakot tayong magkaroon ng mataas na mga katungkulan. Maging ang relihiyon ay naging sanhi upang tayo'y magkaroon ng mababaw na pagtingin sa ating mga sarili. Alam ninyo ang inyong mga natututunan mula sa mga relihiyon. Ang ating mga doktrina ay nagmula sa kaisipan ng ibang mga bansa. Ang sistema ng ating mga pinaniniwalaan ay nagmula sa mga taong umalipin sa ating mga ninuno. Kaya pinundar nila ang ating mga kaisipan na wala tayong kakayahan at karapatang magtagumpay. Tinuruan nila tayo ng mga katuruang nagsasabing, iwasan ninyo ang kayamanan kasi malilimutan ninyo ang Diyos. Manatili kayong dukha para mapanatili ninyo ang isang buhay na nakasuko sa Panginoon. Iyan ang pilosopiya o kaisipang itinanim sa atin ng relihiyon. At ang sabi ng Biblia, kung papaano mag-isip ang isang tao sa kanyang puso, ay iyan ang magiging kalalabasan niya. At dahil hindi rin tama ang kaisipan ng ating mga namumuno, ganoon din ang kanilang mga naituturo sa atin. Ang sabi ng mga pastor, iwasan ninyo ang politika. Iwasan ninyo ang pagkakaroon ng maraming pera. Umiwas kayo sa pagkakaroon ng impluwensya. Umiwas kayo sa pagkakaroon ng mga kapangyarihan at manatili kayo sa mga kalagayan nyo ngayon hanggang sa pagdating ng ating Panginoon. At iyan ang ipinangangaral nila sa atin na hindi tayo dapat yumaman at hindi tayo dapat magkaroon ng impluwensya at hindi tayo dapat mamahala. Kaya dapat nating palitan ang ating maling mga pag-iisip. Dapat tayong lumagay sa pagkakaplano ng Diyos sa tao. Ano ang plano niya sa atin? Bakit nilikha niya yung tao? Ayon po sa Biblia, mga kaibigan, sabi ng Biblia, sila ang mamamahala. Ikaw ay isang tagapamahala. Ikaw ay isang nagmamay-ari. Ikaw ay isang amo. Kaya mong pamahala ng isang malaking negosyo. Kaya mong mamahala ng isang malaking gawain. Pero para mangyari ito, kailangang mapalitan ang sistema, ang style, ang uri ng iyong pag-iisip. Mayroong isang maliit na batang lalaki, siya ay nagmula sa isang wasak na pamilya. Ang kanyang tatay ay isang taong relihiyoso, pero siya ay pinagmamalupitan ng kanyang tatay at pinahihirapan. Siya ay isang batang inosente at walang pag-asa. Ang batang ito ay sumikat sa buong daigdig sa pagiging isang mabagsik na lider. Ang pangalan niya ay si Hitler. Siya ay nagtataglay ng isang napakalakas na kaisipan o pangangatwiran, sapagkat siya ay pinakikilos ng isang idea o kaisipan na nakuha niya mula sa mga taga-Roma.
At sa pagtatapos ng pag-aaral na ito ay pag-uusapan natin ang pamahalaan ng bansang Roma sapagkat ang buong daigdig sa ngayon ay tumatakbo sa kaisipan o pangangatwiran ng isang o ng bansang Roma. Si Hitler ay may paniniwalang ipinanganak siya at isinugo ng Diyos para buhayin muli ang imperyo ng Roma. Naniniwala siya na siya ay nilikha para ibalik ang pamamahala ng Roma. Kaya naniniwala siya na sasakupin niya ang buong Europa, Africa hanggang England. Ang Roma ang nag-iisang pinakadakilang imperyo at kaharian sa buong kasaysayan. Ang Roma ang kauna-unahang kahariang sumakop sa buong daigdig. Walang kahariang naging mas dakila kaysa sa kaharian ng Roma. Ang Roma ang nag-iisang naging lubos na matagumpay sa pamamaraan ng pananakop. At si Hitler ay naniniwala na siya'y ipinanganak para ibangon ang kaharian ng Roma. Kaya lang, ipinailalim ni Hitler ang kanyang pagiging lider kay Satanas. Dahil sa kanyang pansariling kapakinabangan, ginamit niya ang isang kaloob mula sa Diyos para sa ikasusulong ng pamahalaan ni Satanas. Ang tanong ay, saan nakuha ng mga taga-Roma ang kanilang kaisipan? Ang usaping ito ay napakahalaga pagdating sa usapan ng isang tagapamahala. Saan nila nakuha ang kanilang kaisipan o pilosopiya? Nasakop ng imperyo ng Roma ang Griego. Ang Griego ang bumuo ng kaisipan o pilosopiya na kumukontrol sa daigdig natin ngayon. Sa katunayan, sinakop ng kahariang Romano ang bansang Gresya. Sinira ng Roma ang kaharian ng Griego, ang mga mahalaga nilang gusali at ang buong kaharian nito. Ngunit hindi nila sinira ang mga aklatan, library ng Gresya. Ang mga Romano ay matatalinong mga tao. Kinuha nila ang mga aklat ng Gresya, pinag-aralan nila ang sistema ng pagiging lider ng mga Griego at ginamit nila ang mga kaisipan o pilosopiya ng mga Griego. Kaya ang mga Romano ay nagiging mga Griego sa pag-iisip, pero mga Romano sa kapangyarihan ng kasundaluhan. Sila ay naging mga Grego sa mga sistema at mga pamamaraan sa pamumuno, pero sila ay mga Romano sa pagkatao. Ano-ano naman ang mga paniniwala ng mga Griego? Ang mga Griego ay naniniwala na ang pamumuno ay isang likas na pribilehiyo. Ano ang ibig sabihin nito? Maaaring ang ilan sa inyo ay nakarinig na ng mga pangalan ng mga pilosopiya ng Romano, katulad nina Plato, Isang dakilang tao, Aristotle, Socrates, napakadakilang mga tao ang mga ito. Sila ay napakatalino sa pag-iisip at pangangatwiran. Sila ay mga kasamang bumuo ng mga kaisipan na kumukontrol sa ating kasalukuyang mundo. Lagi kong sinasabi sa inyo, mga kaibigan, na ang buong daigdig ngayon ay pinamamahalaan at kinokontrol ng mga patay na mga tao. Ang ating mga bansa ay kasalukuyang kinokontrol ng mga taong matagal nang patay. Sa papanong paraan? Iniwan nila sa daigdig ang kanilang mga kaisipan o idea. Ang idea o kaisipan ay mas makapangyarihan pa kaysa kamatayan. At mula sa kaisipan ng mga Griego ay lumabas ang salitang demokrata. Ito ay isang salitang Griego. Tinuklas nila ang kaisipang demokrasya. Ang salitang demokrasya ay hindi nanggaling sa Biblia. Ito ay nagmula sa mga Griego. Tinuklas ng mga Gresya ang kaisipang politas. Dito nagmula ang ating salitang politika, na ang kahulugan nito ay pinunong mamamayan o mamamayang namumuno sa ibang mamamayan. Iyan ay isang kaisipan na nagmula sa Grego. Dito muna tayo pansamantalang magtatapos. Abangan niyo po yung part 2 para maunawaan pa ninyong lalo kung saan ba nagmula ang ating kaisipan ngayon. Salamat po sa inyong pakikinig at panonood. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood sa video na ito. Pinagpala po kayo ng ating Panginoon. Lagi po nating tandaan, mga kaibigan, maunawaan mo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo.